Dami mo.
Hindi naman daw masama palang uminom, wag lang araw-araw.
Hindi. Wag lang araw-araw. Ano, every other day.
Pagka yung hindi lang daw makadumi.
So. Every other day.
Ba't ang dami niyan? Namili ka pa. Ba't namili ka pa?
Nag-birthday ako, di ba?
Ay,
Ayan, oh.
Mariosep.
Tignan mo to, oh. Ang ganda.
Kanino to?
Sa'yo rin yan. Ay, ay, ay. Ang laki, di ba?
Grabe naman big niyan.
Regalo yan sa akin.
Ah, oh, ayan. Binigay ng anak ko.
Candy. Oh, tas ayan, oh.
Good morning.
Oh, bigas, oh.
Oh, ayan, pawala na nga yung bigas, oh.
Bigas. Tapos, ma, ito kape, kakasalin ko lang nito. Ano to, yung bote to. Tapos ito yun. Ayaw niya pala ng kape.
Oh.
Ayan, oh, yung mga ganito sinaling ko dito. Sayang.
Dapat yung kaping parang ano, anak, meron ngayon ah.
Alin? Coffee, oh, chicken.
Yung parang
Ramen, oh, ayan.
diet din, ganon.
Ito, oh.
Ang dami naman. Ano yan?
Oh, biko. Eh, ito yung sauce ng spaghetti tsaka palabok ni. Ihalo. Ano mo na lang yung men, kainin mo ngayon.
Ayan yung ano, kaluluto mo lang yan, nito lang yan.
Oo. Oo.
Oo, oo.
Sauce lang yan. Yung men ang lutuin mo, ihalo mo dyan.
Mas, hindi, babantuan ko lang, malalambot, hindi masarap.
Bakit? Hindi, 30 minutes tong men na to eh.
Hindi, ibig ko sabihin, yung men lang ang wala.
Oo, kaya masisira kasi pag ano, sauce lang yung sauce lang ng palabok tsaka ano, spaghetti.
Ano ba yon sauce?
O, koko, tas ano. O, isda, ito, bit-bit niya to nung last time. Ayan, o, nung ano, nung 2020, 2025, ito, umalis ulit siya eh.
Oh. Ah, siya? Loko, ang sarap nung ganyan.
Masarap, nasasarapan ka?
Oo.
Nagsawa na ako, dala na, ay.
Ewan ko sa'yo. O, saan na?
<laughs> Aray ko.
Baka magkagalit ba kayo?
Hindi naninigarilyo yung malamang kasi nagbitbit siya. Ang dami niyang binitbit, di ba? Natural. Ito, oh.
Ayan.
Damit mo to.
Pinag-grocery na naman tayo ng anak ko.
Oh, ma, damit mo to, oh. Ito, may vitamin, may alcohol ka dito, oh. Ayan, ha. Mga alcohol mo. Ayan, oh. Alcohol, hand cream.
Ay, ano yan, Japan?
Tapos, ito, oh, sa Japan to. Tapos, ito yung, ano, body scrub.
Mariosep, ang dami naman yan.
Ayan siya. Tapos, me.
Ay!
Ayan, oh.
<laughs> Wala, hindi mo nakita si Pesky ang taba?
At suka. Ay, asa na? Hindi ko nga nakita eh.
Pag kinarga mo, ang bigat, grabe.
Kutsi kita, baby.
Tingnan mo, may tape pa yun.
Oo, alam niya yan.
Sugoy naman.
Ayan. Oh, mama niyo tayo, mama niyo tayo. Ay, <laughs> mababasa.